Kasi yung word na pagod, pinapalitan kasi ng kasiyahan. Kahit anong gawin namin, kahit puyat kami, kahit hindi kami nakatulog, pagdating sa lugar, lahat kami nakangiti. Lahat ng volunteer, masaya.
Nagsimula sa simpleng pagpapakain, sa ospital, sa mga bahay ampunan, sa mga barangay at maging sa mga kalsada. Ang adbokasiya ng grupong Care and Share na sinimulan ni Richard sampung taon na ang nakalilipas dahil lamang sa pagbabakasakali.
Ako po si Richard Del Prado, uh, na nakatira rito sa Antipolo City at namamahala sa Care and Share. August two thousand fourteen, actually sa birthday ko. Then may nalipitan akong tao para makapunta sa mga cancer patient. Sobrang saya dahil uh, napasaya namin yung mga, mga cancer patient, though maiiyak ka talaga dahil sa kalagayan nila. Yes, after noon, yearly ginagawa na namin sa streets, nagpapakain kami sa streets.
Hindi lubos inakala ni Richard na ang pag-aaya niya sa mga kamag-anak at ilang kaibigan naging simula ng kanilang pagtulong sa iba pang mga nangangailangan.
Then dumating sa, po, sa time na alam mo yung may nagme-message sa yung kaibigan galing abroad, uh, Chard, gusto ko yung ginagawa mo, just in case na kailangan mo ng extra tulong, uh, magbibigay ako. Parang ganon. Hanggang sa nararamdaman ko na may tutulong pang iba, nagbaka sakali ako na yun, medyo lakihan siya. Uh, hanggang sa pumunta kami sa mga elderly, sa mga bahay ampunan. Sa awa ng Diyos, nagagampanan naman namin yung pagtulong kahit sa maliit na bagay.
At ang una niyang layunin na makapagpakain, nadagdagan pa dahil namigay na rin sila ng mga mini groceries, bigas, school supplies at mga tsinelas. At kung dati sa kalsada lamang ang kanilang target, ngayon maging ang tuktok ng mga bundok sa parte ng Tanay, Pampanga, Tarlac, narating na nila.
Um, naramdaman kasi namin sa pagdat sa, sa parang sa lungsod is may mga private na tumutulong sa, sa, sa ibang tinutulungan namin. Though uh, naghanap kami ng ibang matutulungan. Yung tipong talagang sila'y nangangailangan. Hindi sila basta-basta naaabot ng tao or nabibigyan or napapansin. Then sa Facebook, may mga friends naman ako na nag, um, nag, na nagma-mountaineering, nag-ask ako na baka may kilala siya or may alam siya sa bundok. Then may ni-refer siya isang tao, which is yun yung na, dun na nagsimula. Um, ang tinarget ko muna is yung mga dumagat uh, sa Tanay. Sa Tanay kami nag-start, inikot na namin yung mga Tanay, yung mga sitio um, Santa Ines, yung sitio uh, Tuoy, at saka Kayumbay, kung ano-ano pa yung nandyan sa loob.
Dahil wala naman kaming funds or pondo na ina- nilalaan, nagbabaka sakali kami sa kakilala, kaibigan, ah, na may sasakyan, na makalibre man lang, baka sakali. Then meron kami mga, may mga ano kami, may mga volunteers kami na nakakatuwa naman kasi willing to share para pag paghati-hatian yung, yung pwede naming hiraming sasakyan or mobile na, na aakyat ng bundok. Usually mga jeep na malalaki yan eh. Um, pinaghati-hatian namin. Then yung, yung mga dinadala naman namin, um, galing din sa mga kaibigan na tulong, nilalapit din. Ah, ang lahat is sabihin na natin puno ng pagbabakasakali.
Walang pondo at madalas mula sa sari-sarili nilang bulsa. Ngunit naitatawid nila ang bawat misyon na kanilang ginagawa dahil sa pagtutulungan ng mga kaibigan at mga tao na madalas ay hindi nila direktang kakilala.
Dumadating tayo sa time na parang kakapusin tayo, hindi natin matutuloy kasi, ah, walang nagbibigay o walang, wala tayong mabuong funding. Pero hindi natin alam na parang habang dumarating yung pagkakataon or yung event mo na, na gusto mong mangyari is hindi mo alam na nabubuo mo. Dahil habang tumatanggi yung iba, which is, um, reasonable naman kasi hindi lahat meron, ah, meron dumarating na bago. Parang nagro-rotation. Parang hindi nagbigay si ganito ngayon, pero next year makakabawi yan. Mag- parang basta, um, napaka-thankful ko kay God dahil talagang siya yung mismo nagbibigay ng mga tao na, na, na makakatulong sa akin.
Isa sa kaibigang tinutukoy ni Richard ay si Arnel, dating chef sa isang luxury cruise ship, at dahil sa iniindang autoimmune disease, si Arnel nanatili na lamang dito sa bansa.
Ako po si Arnel Borja. Kakilala kami ni Richard through Car Club. Yun yung umpisa, no? Meron kami mga bios nung araw na nagkita-kita kami sa isang lugar. Pag-uusapan yung, oh, bakit hindi natin na uh, medyo sayang, sayang yung grupo eh, no? Eto si Richard kasi siya may ano lahat niyan eh, no? Siya may pakana niya. Siya yung mentor, bale, no? Na gawa tayo ng ganito. Isang bagay na, alam mo na, yung makakatulong sa sa community, sa mga tao, every year. Sabi ko nga eh, oh, kailan? Saan? Oh, wala naman tayong, ano, wala, wala, wala ba tayong event na darating, no? Minsan sumasama kami, katulad niyan, sumasama kami sa mga pag-akyat-akyat din ng ibang ano, hiking na tutulong din, no? Ah, yun, sumusuporta kami.
Hindi na lamang ang mga pagtulong ang inaabangan ni Arnel sa kanilang grupo dahil ayon sa kanya, ang pagkakaroon ng bagong kaibigan at hindi malilimutan na mga karanasan ang lubos niyang ipinagpapasalamat kay Richard.
Yung gandang ugali, libre lang yan. Kaya lang minsan di natin kayang ibigay sa iba. Ibang tao na makikilala mo, na darating sa'yo, na biglang, ayan, di ba, tutulong sa'yo, maghihikayat sa'yo, gumawa ng mabuti. Eh, sabi ko nga, eh, ang kaibigan, nandiyan lang yan. Pero mahirap humanap ng isang kaibigan na pangmatagalan.
Anumang maliit, pag pinagsama-sama, lumalaki, dumarami. Para kay Arnel, bawat isa sa atin may kakayahang rumisponde sa ating kapwa sa sarili nating pamamaraan.
Small things na makatulong ka sa mga nangangailangan, na mas nangangailangan sa'yo, no? Ay, hindi naman tayo pinala, hindi naman tayo lumaking meron eh, pero nakikita natin yung other side na may kakulangan, no? May kakulangan, hindi. So, yung sabi ko nga, yung konting pagtulong, katuwaan ng after the, ano, yung after the event, yun, doon na, ano, oh, sarap pala. Sarap pala ng feeling na umaalis ka doon sa lugar na salamat po, salamat po. Pero yung binigay mo naman eh, kung tutuusin eh, wala eh. Oo, oo. Hindi naman malaking kabawasan sa'yo eh, no? Kasi tulad ng mga lumang damit, ah, lumang laruan. Pag nakita mo yung mga mukhang batang to na walang tsinelas, walang raincoat, walang notebook, walang lapis, no? Ganun lang. Simpleng buhay, no? Nakakatuwa, ano, ah, nakakatuwa dahil ah, nakapagbigay ka ng kasiyahan sa isang tao. Eh, hindi mo naman matu- matutumbasan ng pera din yan.
At para mapalawak pa ang kanilang mga ginagawa, maging ang pamilya ni Richard, lalo na ang kanyang mga anak, at maging ang mga anak ng iba nilang volunteers, maaga nilang minumulat sa kanilang ginagawang mga pagresponde.
Mula nung four years old ang anak ko, kasama ko na sa bundok yan. Inaakyat ko na sa bundok yan, nakikipaglaro sa alubilo sa mga bata yan. Um, yung, yung saya nila, kahit umuulan yan, kahit putikan yan, makikita mo yung mga bata, naglalaro sila. Nakikipaglaro sila sa amin. Wala silang, ah, wala silang kaano-ano, ka, kaarte-arte. Basta masaya sila.
Sa bawat pag-akyat sa mga bundok ng kanilang grupo, mas naintindihan nila Richard ang estado at pangangailangan ng mga kapatid nating katutubo. Hindi man malaki ang kanilang madalas na naibabahagi, batid nilang malaking bagay ito sa mga taong kanilang natutulungan.
Ang dami nangangailangan, sobra. Hindi man ako mayaman, hindi man ako, ah, malaking tao, pero ramdam ko kasi yung kailangan nilang tulungan.
Hindi nila kasalanan kung bakit sila naging mahirap o bakit sila naging nandun sa sitwasyon na yon. Ang, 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 ang ano lang natin dito sa mundo is kung meron tayo kahit maliit na bagay, for sure makakapagpasaya tayo pag nagbigay tayo sa, sa, sa kapwa natin. Ang pinagpapasalamat ko, number one, uh, ano, um, kay God na um, siya yung pinaka-provider nito. Siya yung nagbigay sa akin ng mga tao, nag-meet sa akin ng mga tao na makakatulong sa prosesong to or sa, sa gawain to. Napaka-thankful ako. Then second sa mga, syempre, magmulat sa pool hanggang ngayon, sa mga taong tumulong para mabuo to. Kumbaga, hindi lang naman, sabi ko nga, eh, hindi lang ako yung Care and Share. Bawat, uh, bawat uh, taong tumutulong, part ng Care and Share.
Mahigit sampung taon na nilang ginagawa ang pagkalinga at pagdamay sa iba. Anila, hanggat kaya ng mga paa nilang umakyat ng mga bundok at hanggang may mga taong nagtitiwala sa kanila para maiparating ang mga tulong, patuloy ang kanilang magiging pagresponde.
Ma-realize nila kung ano yung kahalagahan ng pagtulong na hindi lahat material. Tipong masaya makipag, maki, makitungo sa ibang tao nang wala kang inaapakan, wala kang inaagrabyado.
Hanggang kaya, hanggat meron, hanggat merong Care and Share na na nagagawin. Handa naman tayo sa lahat ng bagay.
Nagsimula man sa pagbabakasakali, hindi ito naging hadlang para sila'y tumugon sa mga nangangailangan at tumulong sa abot na kanilang makakaya sa loob ng isang dekada. Magpapatuloy sila sa kanilang layunin at patuloy natin silang hahangaan bilang ating mga certified e-responders.
Kami ang Care and Share Certified E-Responder.
Mga kababayan, salamat po sa inyo pong pagsubaybay sa Responde Mata ng Mamamayan. Para mapanood pa ang iba pa naming pagresponde sa ating mga kababayan, i-click lamang ang subscribe button o i-follow lamang ang Net twenty-five social media pages at Net twenty-five T V.